Ay, hindi na
Halos nag-isang buwan siya sa
Nay, ang nararamdaman mo at kailan pa po yan?
Ilang kwan na po ito. Yung pang, ano ba yun?
Three weeks po siya sa ospital eh.
Three weeks.
Pero bago pa po yun, nag-start na po na namayat nga po si nanay. Yun, meron na pong ano.
Opo. Opo. Galing na siya sa mga kapwa ko manggagamot, tawas.
Hindi, ala, yung pang isa lang.
Wala po. Tawas lang po siya.
Tawas lang. Ano po sabi sa tawas?
Meron ekang ka, kwan eka, gumagambala.
Gumagambala. O, kilala mo nga eh. Kilala mo lang. Nasa tabi-tabi. O, ganito gagawin natin na ya. Ang layunin ko po bilang manggagamot, alisin ko yung nilagay sa'yo, no? At ibabalik ko sa kanya at patayin natin, no?
Oh, mana pa nga.
Mm, basta ang ano ko lang, uh, iano mo sa sarili mo kung ano mang mga kasalanan natin, humingi tayo ng tawad sa Panginoon, no? Kasi tao lang naman tayo nagkakamali, nagkakasala, no?
Opo.
At naway iano mo sa Panginoon na gagaling ka, ha? At aalisin ko yung nilagay sa'yo, no?
Opo.
Dalawa bumibira sa'yo.
Yun nga po, sabi sa tawas ng manugang.
Yun ang sabi.
Opo, yung
Mm-mm.
Upo kayo para makita niyo.
manugang ko po.
Mm.
Tiga Cavite pa yung
Para makita niyo kami
Ay,
pinagpatawasan noon.
po nagbabasa ako na po
taga Cavite pa? Okay. O sige, so, uh, umpisa na tayo na, ha? Tanggalin ko lang to.
Saka po yan, parang mabigat na, parang manhid na manhid na maliliit na buhangin, ganun.
Opo. Yung nga po, inuunti-unti ka na kasi hanggang sa patayin ka, no? Pero hindi tayo papayag at maagapan natin agad yan, ha?
Opo.
Basta tulungan mo sarili mo, tutulungan kita. Magtulungan tayo, no?
Opo.
Ready na tayo, ha? Papel lang po ito, ha? O, tingnan nyo, wala akong nilagay na matigas na bagay dyan para masaktan ka. Ito po, ha? Ready lang tayo.
Oo, maganda po.
Sa mga makikita ko, sir, pwedeng gamutin ko, okay lang?
Opo. Mas maganda nga po yun.
Pikit? Sakit doktor muna tayo, ha? Mm, pikit, wala akong makita sa sakit doktor. Oh.
Oh, yun.
Wala. Wala po, walang sumasakit, walang umiinit. Duwending itim, dalawa. Dalawa po yan.
Aray ko po, aray ko po, aray ko po.
Ayan po yung duwending itim na.
Ayan. Opo.
Ito naman ang kulam, dalawang tao.
Aray ko po, aray ko po, aray ko po.
Tator Arepo, Tenete Pararota, sinong gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa piano. Ang sabi sa Das Camarelo, sa Bawat Hallelujah ba? Ela, Aom. Puh! Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha? Tatanggalin mo. Nagkakaintindihan. Mag-usap tayo. Dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay mula sa ulo. Aalisin mo, hindi. Ito po, marami na napatay itong kumukulam na to. Ano, aalisin mo? Oh, tigas, oh. Aalisin mo, hindi. Ha? Rexum. Puh! Aalisin mo. Ha?
Ayaw niya, oh. Mag-usap tayo. Pagagalingin mo to, hindi. Ah. Pagagalingin mo? Pagagalingin mo, hindi. Mag-usap tayo. Ah. Mga bata, hindi pwede, ha. Dalawang kamay. Mag-usap tayong ganyan. Mag dalawang ganon.
Hindi naman matututo yung
Ganon na pababa. Mag-usap tayo.
Mm.
Pababa. Gusto kitang makausap, hindi yung ganyan. Kilala lang to eh. Aalisin mo nilagay mo rito, ha?
Naku po.
Aalisin mo na.
Aray ko po.
Aalisin mo na pala.
Opo.
Nahuli na kita eh. Kanina pa kita nakikita eh. Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Aray ko po.
Tatanggalin mo. Tatanggalin mo. Ano?
Opo.
Opo. Sige, baklasin mo. Mag-usap tayo. Hindi yung ganyan. Babae po ito. Sige pa. Baklas. Sa ulo, sa ulo. Sa ulo. Gagaling ta?
Opo.
Gagaling.
Opo.
Kaibigan, kaano-ano mo to? Kaibigan lang. Ah.
Aray ko po.
Ano, ano? Ano?
Aray ko po.
Kaibigan mo to? Ha? Kakilala lang. Sige, baklasin mo, baklasin. Hindi yung ganyan. Mag-usap tayo. Ayoko ng ganyan. Tsaka para malaman nila kung sino ka. Sige, baklas, baklas. Sige pa.
Oh!
Gagal. Tinatanggal mo. Sige. Gagaling na to.
Aray ko po. Aray ko po.
Gagaling na to. Gagaling na to. Ah.
Aray! Aray, aray, aray ko.
Gagaling na to.
Aray ko po.
Tinatanong nga kita eh. Gaga Tingnan akong bote. Kulong natin to. Yung ganito, madam. Oh. Sige, kausapin ko muna to. Para malaman niyo kung sino to. Puh! Sige pa.
Ay, naku!
Sige pa. Mainit? Mainit?
Opo, opo.
Mainit? Nagbabaga? Ha?
Opo.
O sige, baklasin mo lahat yan. Sa ulo, mas marami ka nilagay sa ulo. Yan, ganyan. Pababa. Sige pa. Ayaw mo sabihin pangalan mo.
Aray! Aray, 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 aray.
Ayaw mo sabihin. Ayaw mo nga sabihin.
Aray, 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 aray ko po.
Ayaw. Ayaw mo nga sabihin. Ikukulong kita, oh. Ayaw mo sabihin.
Aray ko po.
Ayaw mo nga sabihin.
Aray! Aray, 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 aray ko.
Ayaw? Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray ko po.
Sige pa. Sige pa.
Aray ko po.
Sige pa. Sige pa. Tanggal. O, gagaling to. Gagaling.
Opo! Gagaling opo, gagaling.
Gagaling. Gagaling na ngayon mismo, ha? Ngayon mismo, ha? Painitin ko pa to? Pabagain ko to? Ha?
Aray!
Pabagain ko? Ha? Pagaling mo ngayon to, ha?
Opo, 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 opo.
Ha? Taga rito ka lang? Kapitbahay? Hindi ako natatakot sa'yo. Sige, baklas, baklas. Sa ulo, ang dami mo nilagay, oh. Sige pa. Konti pa. Gagaling na to. Ngayon mismo, ha?
Opo!
Kilala mo ako hindi? Ha? Kilala mo ako hindi? Kilala mo ako hindi? Tinatanong kita. Ayaw mo pa rin. Talagang matindi ito, ma'am. Ang ano natin, ikulong na natin, ha? Para gumaling na si nanay. Sige pa. Pasensyahan tayo, ha? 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 Pasensyahan tayo. Ha? Puh! Pasensyahan tayo, ha? Gagaling to ngayon, ha? Ha? <coughs> Sige pa, sige pa. Ma'am, pakibukas na, ma'am. Ah, mahirapan na si nanay. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbasin, ay kulong kong gumagambala kay nanay, sa Interpris, sa may Agal! Ah. Ilapit mo dito, ma'am, sa bunga. Sara mo, ha? Sara! Pangalan to.
Dementia po.
Pangalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Nine, nine, nine. Kaya yung tubig yung may asin. Huwag mong mabubuksan yan, ha. Yari tayo, yari kayong lahat. Tingnan kung ano. Panga, ay, ano na lang yung pangalan. Pangalan niyo ulit.
Ala po atang asin yan.
Dementia po.
Tingnan ako asin. Ano mga sinabi mo, Nay? Hindi. Nay, kaya tanong kita.
Hmm.
Alam mo, hindi. Hindi lahat. Ibig sabihin po, pumasok yung gumagambala sa'yo. Dalawa, no? Wala, kasi kung aanin ko pa po, mamaya may mangyari sa'yo, tumatagal yung oras ng paggagamot ko sa'yo. Kaya ang ginawa na lang natin, ikinulong na lang natin sa bote, no? Para hindi kayo na... At mamaya meron ako sabihin sa'yo mga importante na, no? Tsaka yung lubigan, no? Pakinom na po. Okay, shout out sa lahat. Nandito ako sa Talavera. Uh, na busy ako sa nanggagamot. Kasama ko ang aking pinsan, Pipoy. Okay, maraming salamat sa mga sumusuporta. At yung nga po, dun sa ginamot ko nung isang araw, tulad na sinabi ko sa inyo, fifty fifty po ako doon. Condolence po. Kahapon lang po siya namatay. Ginawa ko po lahat, pero yung nga, talaga nakaratay na, hindi na ako nakakatayo at nakabote na. Nakikiramay po ko sa pamilya. Uh, shoutout kay Apo Ken, Apo Marwin, kay Apo Rosita, kay Sis Maika and Brother Janjan. Puh!